Sa ating mga anak, magmura sa asawa, alisin na.
At palalakasin ng Diyos, kapatid, kayo ang inyong pananalig. Ito po pinaunawa. Kapatid, pagbabagong buhay. At sa nineteen nga, kapatid, tungkol naman sa galit. Dahan-dahan, kapatid. Sa nineteen ng unang, sa nineteen ng sa aklat ni Apostol Santiago, one nineteen, kapatid. Ito po paggagawa sa atin, no, kapatid. Matuto tayong makinig, kapatid. Ito, tandaan niyo ito, mga kapatid kong minamahal. Matuto kayong makinig, dahan-dahan sa pagsalita, at huwag agad magagalit. Sapagkat ang galit ay di makatutulong sa tao upang maging matuwid sa paningin ng Diyos. Kaya talikdan, talikdan, talikdan ninyo ang inyong maruruming agawa, alisin ang masamang asal, at buong pagkapakumbaga, buong pagkapakumbabang tanggapin ang salita ng Diyos na natanim sa inyong puso. Ito ang makapagliligtas sa inyo.